Okay, sige partner. Ano ba tong uh, issue naman kay Arlene?
Sige partner, oo. Nabalitaan mo ba yun partner? Yung kay ah ah okey, na napanood mo ba yung kay ano, ah, kasi itong si si Mayor Guo partner, nagpa-interview ito.
Oo. Oo.
Kay Miss Karen Davila. Pero maliban diyan partner, may news kasi partner at, ah, ito naman ay siniwalat nga ni Senator Risa, na lumalabas na itong si si Mayor Alice Guo, ang kapartner niya sa Baofu, partner.
Ano yon?
Eh, lumalabas na, ah, wanted partner, pinaghahanap, criminal 'to. Ah, ah, ang kaso is largest money laundering case sa Singapore.
Mhm.
Ito nga si Zheng Ruijin at saka si Bao Yinglin partner. So, 'di ba, a a ang lumalabas tuloy dito partner, tumakbo siya tumakbo siya bilang mayor para mapro mukhang para maproteksiyonan itong mga taong into ito na involved sa money laundering.
Mm. Aha.
Oh, 'di ba tinatanong siya noon, "Paano ka nakatakbo? Saan ka nakakuha ng pondo?" 'Di ba? Tinulungan daw siya ng mga kaibigan niya. Na kaso mga ka kaibigan niya sa industriya. Yung sa ano, sa hog raising partner.
Mhm.
Eh eh, lumalabas kung ito ay mga kapartner mo, o di pwedeng ito maglabas ng pera sa'yo tutal mukhang malaki naman yung pera kasi largest money laundering case yung kaso.
Nako. Saan? Sa, sa Singapore partner o dito?
'Di ba? Sa Singapore, oo, largest money laundering.
Singapore. Oo.
So, pero nandidito sa tandaan mo, ay nakita ko si Kayu saka si Leo Panti, hello, hello.
Oo.
Saka si Angel Fernandez, ayan, Lord Glenn. So partner, kung siya ay kapartner niya itong mga taong ito eh, talaga namang mapupulaan ka at mabibigyan ka ng kulay partner.
Mhm.
Unang-una, hindi ba dapat inaalam mo yung pagkatao ng partners mo?
Background. Oo. Correct.
'Di ba? Ngayon ikaw ay parte na ng gobyerno, mayor pa man din.
So, okay.
Kumbaga ikaw yung ikaw lahat yung
Linawin na linawin natin partner ah.
Hmm.
Okay. Partner niya ang mga to sa negosyo niya.
Sa Baofu partner, although sabi niya kasi sabi niya kasi nag-divest na siya.
Oo. Oo.
Kasi may partnership sila, kanya yung lupa, tapos itong kumpanya na 'to na tinayo doon, nag-partnership sila.
Mhm.
So, yung lupa kanya, tapos yung magtatayo ng building dun sa ibang mga kapartner niya.
Oo. Na eto yung eh, oo.
Kasi nag ano, nag-joint venture, nag-joint venture.
Na eto yung mga may kasong uh, money laundering sa Singapore.
So <unintelligible> Ito, oo. May may mga kaso ito partner. Lumalabas na nakipag-joint venture ka, wala kang kaalam-alam kung sino.
Senator Risa Hontiveros flags Bamban Mayor Alice Guo's alleged ties to criminals, questioning the local chief executive if her goal is to protect these offenders. In a statement, Hontiveros says these criminals are Guo's fellow incorporators in her company, Baofu Land Development Incorporated. According to the senator, Chinese national Zhang Ruijin was convicted in April for being linked to the reported largest money laundering case in Singapore. Hontiveros says Dominican national Bao Ying Lin also faces charges, but she does not elaborate. Guo earlier explained that she has already divested her shares in Baofu way before she got elected as Bamban mayor. However, Hontiveros insists that the mayor allegedly has ties with these criminals, even questioning if she ran for mayor to supposedly protect the criminals. The senator deems Guo to have many red flags due to the absence of proper records in the Philippines and these alleged ties with criminals. The Senate panel on Women, Children, Family Relations and Gender Equality, led by Hontiveros, is set to conduct another hearing on controversy surrounding Philippine offshore gaming operators on Wednesday, May twenty-second. Guo is among the panel's resource speakers. Guo has denied accusations that she may be a Chinese asset trained to infiltrate and influence the Philippine government. She has also denied links to Pogos. Hontiveros quips that hopefully the mayor remembers something this time. Guo previously received criticisms from senators and netizens alike after she repeatedly uttered the phrase, "I can't remember your honor," every time she was asked about personal details such as the name of her homeschool provider, among others.
Mhm.
Diba? Hindi mo man lang inalam kung saan man nila, saan ba galing kanilang pondo.
Oo.
Basta tinanggap mo lang. Tapos ngayon, mayor ka na, eh lahat ng privilege dyan, partner, makukuha.
Mhm.
Building permit, mayor's permit, lahat ng permit. Pati sa pagtatrabaho niya sa Pogo, kasi bibigyan kayo lahat niyan. Tapos hindi mo aaralin, binigyan mo ng, ng permiso lahat. Kasi meron daw yata sa PAGCOR.
Oo.
Pero still, local ka, partner. Ikaw yung unang may access dyan kung paano mo sila maa-assess.
No.
Diba?
Actually, uh, magpapapasa ano pa yan, partner eh.
Hmm.
Ang konseho, City Council dyan, una, magpapasa siguro kung mga ganitong klase mga negosyo, partner, di ba?
Hmm.
Oh, kung kung pogo, kung may kinalaman sa gambling, may dapat may resolution yan from the council.
Hmm. Yes. Saka partner, imagine mo, building permit pa lang yan.
Tapos, uh, oo.
Dapat alam mo na yung struktura kung paano gagawin.
Oo.
Hindi mo alam, may tunnel. Diba? Kaya nga hindi nila nahuli yung ano dito, yung isa dito eh. Nung nagkaroon ng raid.
No.
Diba? So, it's either kakampi ka o napaka-inefficient mong mayor. Diba? Pero since lumalabas na magkakapartner kayo, hindi isipin inefficient ka.
Mhm.
Iisipin talagang tumakbo ka for that purpose. Diba?
Eh, ito nga partner, nagkaroon sila ng inter- uh, na-interview siya ni Miss Karen. Actually, pagka pinakinggan mo si Miss Alice, ah, si Mayor Alice Guo, minsan maaantig yung damdamin mo eh. Maantig siya, di ba? Kasi isipin mo, paano daw siya madideport kung wala naman siyang, kung wala naman siya ibang bansa, kasi sa Pilipinas siya talaga lumaki. Isipin mo, oh, ano, wala, kung wala siyang bansa. Pero partner, dapat bago tayo maawa, di ba? Bago tayo makuha yung ating, ano eh, ano tawag ito? Ah, uh, yung damdamin natin. Kumbaga sa argument, ano eh, uh, appealing to the, uh, uh, appealing to the feelings of another, of a, a person.
Mm-mm.
Affection, parang gano'n eh, parang, uh, parang kinukuha niya yung emotion mo, paawa effect, may ganon.
Loob. Oo. Oo.
Diba? So, ang mangyayari ng partner, pag nauna yung awa natin, hindi natin siya tatanungin. Kasi ano sabi niya? Nung una siyang tinanong, partner, saan nanay niya? Di ba sabi niya, iniwan na siya. Wala siyang binanggit kung ah, kahit ano.
Mm-mm.
Pero nung in-interview siya, ang sabi niya, ang nanay niya daw, eh parang kasambahay.
Pinay. Oo.
Na anakan ng kanyang tatay.
Oy.
Ang tatay niya Chinese.
Chinese. Mayaman na.
May farm na sila.
Oo. May farm na.
Diba? May farm na sila. Tapos yung nanay niya, kasambahay.
Oo.
So may pamilya daw yung tatay niya, kaya tinago siya.
Okay.
Okay? O, i-assume natin, tanong niya, kilala mo ba nanay mo?
So, oo, dito, so dito talaga siya lumaki, partner.
Di ba? Hindi niya kilala. Diba? Yun ang sabi niya.
Oo.
So sige, himayin natin ng konti. Okay, sige, sige. Dito ka, nanay mo ha, yaya, kasambahay ha. Di mo kilala kung sino. Di nga yata may, may nabanggit yung pangalan, partner. Pero syempre, may nilagay sila sa birth certificate. Di wa, hindi pwedeng walang birth, walang pangalan ng nanay yan.
Oo.
Okay? Okay. Di niya kilala nanay niya. Di niya yata nakita. Pero ang tanong natin ganito. Kung di mo kilala nanay mo, di mo nakita, di mo nagisnan, paano mo malalamang Filipino nanay mo?
Correct.
Paano kung ang yaya mo pala Chinese?
So, itinago siya, uh, ano partner?
Dinala dyan. Eh, di ba?
Inihi- inihiwalay siya, inilayo siya sa nanay niya, at lumaki siya sa ibang tao, parang ganon.
Oo, ayan. Sabi ni Kanye partner, fallacy of, ano yung P T fallacy? P T fallacy. Yan.
Oo.
Appealing to the emotion. Okay?
Oo.
So, yun, yun. Partner, hindi nga niya daw kilala. So, how would you know kung Filipino nanay mo? Tandaan mo ha, sa Pogo, karamihan dyan, especially kahit yung mga cook partner, yung mga cook, karamihan dyan Chinese dinadala nila.
Mm.
O paano kung Chinese pala nanay mo, di mo alam. Tapos nilagay mo dyan Filipino. How? How can we know it?
Correct.
Diba? O, sige na.
Talagang
O, pagbigyan na kita. Sige na, pagbigyan na kita. Kung kailangan ko maawa, nayaya ka. Sige na. Dito ka lumaki, di ba? Saan picture mo?
mm.
Saan? Ka bininyagan? Di ka binyagan?
Oo.
Oo. Binyagan ka ba? Baka hindi ka rin binyagan hanggang ngayon.
Oo.
Ah, may church ka ba? Miyembro ka ba ng church? O wala ka ring church? Diba? So, for twelve years, partner, wala siyang makwento. At sinasabi lang siya, twelve years or fourteen years, nalaman niya na yung kwento ng tatay niya na kasambahay ang nanay niya.
Wala siyang maalala.
Hmm. Diba?
Ay, talaga.
Ito pa, partner, nadinig mo ba to? Meron pa, doon sa hearing, mayaman sila, di ba? Marami siyang negosyo. Tapos siya na incorporator, partner. O yung mga incorporator na yun, nung tinanong siya, di niya kilala.
Mm. So, ngayon, paano ngayon mapapatunayan niya, partner, kung may hinala sila na pineke lahat ng dokumento para maging isang ano siya, partner, ah, uh, Pilipina o Filipino citizen?
Ikaw ba magta... Ah, partner. Hmm.
Oo.
Partner, actually, sa totoo lang, pagka you will dig deeper, marami kang mahahalungkat sa kanya eh.
Oo, mahirap. Oo. Oo.
Basta tanggalin natin yung ano, yung fallacy of um, ano, appeal to the emotion.
Oo, oo.
<laughs> Tayo dapat maawa.
Oo.
Isa-isa lang natin. Una, partner, yung nga katulad na sinabi ko, dito ka lumaki, binyagan ka ba, may church ka ba, sino kaibigan mo? Ano nangyari sa twelve years mo kung, <clears throat> kung twelve years old mo lang ito nalaman?
Mm.
Okay, sige. Di ba? Dapat meron kang history nito. Anong meron ka? Hindi na pwedeng itinago ka lang sa bodega, partner, na wala nakakakita sa'yo.
Mm. Correct.
Di ba? Oh, saka ano ha, wala, wala, walang ano, walang dapat na magwi-witness na kasi paid witnesses, professional witnesses, dapat walang ganon ha.
At mm.
Na magsasabi, eh, kilala ko yan, kilala ko yan.
Oo, oo.
Pala, dapat walang ganon.
Oo.
So, tanggalin natin yung mga professional witnesses, saka yung mga fake documents, partner. So, kung lahat ito wala, partner, di niya, kung hindi niya mapoprove kung ano na sa kanya, nangyari sa kanya for, for twelve years ng kabataan niya, at wala siyang maalala, that's baloney.
Oo.
It's impossible.
Oo, pwede na. Oo, sige partner, wala na tayong oras. Alas nuwebe na.
Ano?
Ang bilis ng oras.
Saka, sige, partner.
Oo. Uh, ang D I L G nagsalita na rin dyan, eh, dapat daw mag-file sa ombudsman na. Eh, naihalal na sa pwesto eh. Oo.
Oh.
Oh, wala namang nag, ano pa, kumontra dyan nung tumatagbo. Wala <laughs> na pa ng protest.
Oo.
Yan medyo mahirap eh.
Ombudsman, ombudsman, partner.
Ombuds, ombudsman na. Okay, sige.
Ayan, partner. So, paano?
Papa. Yes, partner.
Nandiyan na ako bukas, partner. Bababa na ako from Studio twenty-three. So, bukas, magkita at magkarinigan tayo ako pa sa Attorney Claire Castro, nagpapalalang, magtulugan ng inyong karapatan.
<laughs> At ako naman po inyong lingkod, Radyo Manrod Marcelino sa